May regalo pa labuyo si Utol. Si Utol ko, siya po yung nagbigay ng labuyo doon sa kumpare ko. Yan, salamat daw, Utol. Okay. Oh, may patani pa? Oh, di ba may pauwi nila? Oh, alam mo, napakasarap sa pakiramdam yung pauwian ka ng mga kababayan mo ng ganito. Ayun po, nagdala po tayo ng bigas, saka dilata, saka noodles sa mga kababayan natin. Dalawa, dalawa, dalawang gatang. Marami kasi sila, tatay, eh. Yan. Tay, ilan ba kayo sa bahay?
Anim.
Oh, yun. Dalawa. Isang lata. Hindi, isang dilata lang. Isang noodles. Oh, di ba?
Salamat.
Oh.
Salamat.
Siyempre kumikita tayo eh. Dapat magbalik din tayo, di ba? Napaka-importante yung marunong tayong tumulong sa kapwa. Maliit man na bagay o malaking bagay. Oh. Isang noodles, saka isang sardinas. Oh, di ba? Makakaraos din sa isang araw, di ba? Isang araw. Oo, isang araw. Oh. Yan po yung mga kababayan natin. Ayan, oh. Yung sinasabi niyong barat ako saka kuripot. Oh, ano? Barat ba ako? Kuripot? Oh, kaya nyo ba yan? Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Siya po yung ano, konsyal sa Manibukyot, no? Oh. Oh. Ay, dumoble, tol. Nandun na kay tatay. Oh, sige, bigyan mo si Utol isa. Isa lang, isa, isa. Yan.
Tama na?
Saka, hindi, isa, oh, tama na yun. Saka isang dilata. Saka isang noodles. Oh, oh. Pambaon, pambaon sa bundok. Oh.
Baon sa bundok.
Oh, may importante nakakatulong tayo sa kapwa natin.
Baon sa bundok.
Di ba? Di baling mayabang, basta nakakatulong. Ang masama, yung mayabang ka, pero hindi ka nakakatulong sa kapwa mo. Di ba tama naman ako?
Thank you.
Oh, di ba?
Wow.
Ayos, di ba? Oh, yung mga bata, oh. Ganyan kasi tutulong sa kapwa. Yan, malaking bagay na po sa kanila yan. Siyempre, kumikita tayo dito. Oh, kaya kailangan ibalik natin. Oh, yun, oh. Tinali na nila, oh. Di ba? Oh, dito. Oh. Kuha na kayo, sayang yan. Oh. Oh, hindi, bigas na lang. Bigas, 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 bigas. Tatlong takal dahil wala nang dilata eh.
Walang dilata eh.
Ubos na.
Tatlo, tatlo.
Oh, tatlo. Tapos, Kuya Jimmy, yung matitirang bigas, next month, pamigay uli natin yung matitira, no? Pakitabi na lang. Oh. Oh, marami pa ba natira, Pat? Mag-uwi tayo, Pat, ha, kahit 5 kilo para may saing tayo.
Maluto ya pulaw duwa.
Oh, di ba?
Oh.
Yan.
Yan, nag-uusap na sila. Oy, tay! Salamat! Ah, eto po yan. Kayo naman, masyado kayo ano eh. Oh, yung mga nag-comment kagad na hindi pa <laughs> tinatapos yung video, asar na asar na naman kayo sa akin. Ito po yung para kila tatay. 40 kabang bigas, tapos 11 kambing. Yung kambing po, nandun na sa baba. Makikita nyo po yon.
Yan po ang pamatay ng video.
<laughs> Ay, unay, unay, unay. Ayos ba? Oh, sinasabi ko, buwan-buwan po, meron po sila talaga supply sa akin. At ngayon, sana next month, 100 kaban bigas na yung mabili natin. Ngayon kasi 40 kaban lang kaya ko, saka 11 kambing. Halagang yung 100,000 po yun at yun lang po talaga kaya ko. At sana wag niyo akong kinukumpare sa ibang vlogger. Dahil ako nag-uumpisa pa lang po at hindi naman po ako sikat at hindi ganun kalaki ang kinikita ko kumpara sa kanila. Pero kahit na maliit lang kinikita natin, nakakapagbigay tayo. Hindi lang naman po yan ang ano, hindi pa rin po yan tapos. Bukod dyan, kada punta ko makamakalawa, may supply din sila sa akin na ulam makamakalawa. At hindi lang po sila ang binibigyan ko. Kahit sa daan, marami tayo nakikita na tinutulungan. Hindi ko man po i-video. Ayoko talaga i-video to kasi, alam nyo, ano sasabihin nila tayo? Poverty porn na naman. Ginagamit na naman yung mga kababayan natin. Totoo po yung ginagamit ko sila. Para sa kanila po yun. Siyempre sabihin na natin meron din sa akin. Pero nakakatulong po ako. Ang masama kung hindi ka nakakatulong. Di ba, te? O, te, ano, paano yan? Uwi na ako. Salamat. Kaya nyo na yan, tay. Kuya Jim, ha? Ikaw na bahala dito. Kayo na bahala, ha? Okay, okay. Thank you. Okay, tay. Uwi na kami. Nay. Yeah, kit-kit na nanay ka. Nanay Daily Vlog po. Baka naman. Ayan. Tol! Uwi na ako. Oy. Okay, okay. Ah, thank you, thank you. Oh, may regalo pa labuyo si Utol. Si Utol ko, siya po yung nagbigay ng labuyo doon sa kumpare ko. Yan, salamat daw, Utol. Okay. Oh, may patani pa? Oh, di ba may pauwi nila? Oh, alam mo, napakasarap sa pakiramdam yung pauwian ka ng mga kababayan mo ng ganito.
Yun ang halo niya.
Paghahaluin. Ayan. Uwi na po kami. Salamat. Bahala na kayo dyan. Kuya Jim. Sana sa susunod na buwan, 100 kabang bigas na, no? Ayan. Nga pala, hindi pa tapos yan dahil bibili pa tayo binhi, di ba? Sa mga araro para sa kanilang pagtatanim, para hindi na kami mangangaso ni tatay. Magtatanim na lang kami.
Anak, baka hindi ko siya pagdating mo kahit na nagbigay ka na, kahit na wala kang dala.
Ah.
Di,
Oo, oo naman. Pero alam mo naman kada punta ko dyan eh.
kahit na hindi ka magdala, pupunta ka.
Eh, <laughs> hindi pwede yun.
Ha?
Alam mo naman, makamakalawa may supply silang ulam sa akin dito sa sitio. Makamakalawa po yun. Saka tinapay at kape. Hindi ko naman po kasi kailangan pakita lahat. Kaya ko lang ngayon pinakita kasi oh,
Ay, kumukuha daw ng kasambahay.
Paano anak?
meron.
Uy, hindi pala.
Kailangan namin.
Yung anak.
Yung kursinada, alin kursinada mo yung talya, kunin ko na doon.
Ayun po. Oh, sige po. Yung malaki. Oh, sige, kunin mo na.
Oh, hindi.
Bebenta natin kay Boss Toyo. Oh.
Oh, hindi. Yung Pangkangkas lang pumunta ron.
<laughs> Oh, sasamahan kita.
Hindi, hindi sama kita sa Baruglo.
Oh, punta tayo. Ayun po mga katropa, uwi na po ako at maraming maraming salamat sa patuloy na suporta niyo sa akin.
Oo. Teka, teka. Sukli lang ha.
At sana sa mga tunay na sumusuporta,
Ano? Punta lang tayo sa nasi.
wag niyo na lang awayin yung mga humuhusga sa akin kasi alam ko pinagtatanggol niyo ako, masaya ako doon, nararamdaman ko yon.
Ay, tingin pa mo. Dito sa nasi, pamahal ko na kaya.
Pero hayaan niyo na lang po sila kasi hindi lang po nila natatapos yung video. Naiintindihan ko po sila. Ibig sabihin may puso rin po sila para sa mga kababayan natin.
Salamat sa kanila.
Salamat din, Nay. Thank you. Sige na, Nay, uwi na kami.